Positive, pakulong nyo na po.
Yun.
Maniwala kayo sa akin, wala pong magagalit sa inyo pag pinakulong nyo yan.
Yes.
Ngayon, habang kinukulong, kasuhan nyo na.
Ah, ito pa. Yun.
Pero dahil plunder yan, Mister President, walang bail yan.
Ah,
Hayaan nyo sila dyan sa kulungan habang ongoing yung kaso.
yun.
Tinitiyak ko sa iyo, magiging seventy-five percent ang approval ratings mo, trust ratings mo sa tao.
Um, trust rating. Rating.
Kasi sa ngayon, ang sinasabi ng tao, binubulong sa akin ng mga tao eh.
Mm.
Sabi sa akin na, ba't gano'n yung presidente natin? Okay naman umiyak, pero aksyon ang kailangan natin, hindi investigasyon.
Yun.
Tama na yung investigasyon. Malala, tingnan mo sa Senate, tsaka saan, nag-aaway ng Senado, tsaka House of Representatives.
Tama, oo.
Bakit? Agawan kung ano, para hindi umiskwil.
Mm.
Mister President, magpakulong na kayo.
Ah, ayun, tama.
Plunder yan. Ano, utusan nyo na N B I, utusan nyo na lahat ng pwede nyo utusan sa gobyerno.
Sa ano na.
Pag positive,